Yan po!
Okay, game.
Na lang yan.
So, magandang gabi po.
To, puyat ng puyat.
Ito, ano lang to eh. Ah, ano ba tawag doon?
Sa gabi. Ng umaga.
Meron. Ano lang, kasama lang ng customer.
Ah.
Pakita natin tao. Bebe, tingin ka nga doon, bebe. Ang ganda ng batang to.
Pasok mo, pasok mo sa vlog.
Kaso, ay, ay magpakita. May boyfriend ka na, bebe.
Mayroon.
Girl.
Katulad niya.
Ay.
Oo.
Hoy, ang ganda mo! O sige.
Sayang.
Oo, wag mong anuhin.
Baka may sabihin sa akin si Tibbs eh.
Pwede na yan. Kaysa naman ano, nag-aaral pa siya eh.
Tibbs ka? Tibbs ka?
Hindi naman ano yung
Ano lang.
Di naman gaano.
seminar din po yung ano.
Nagka-boyfriend ka na? Lal- lalaki? Jowa-jowang babae?
ML.
MM. Ang ganda niya, oh.
Lalaki.
Tingnan mo, Pern. Nak nakita ko nakuhaan mo.
Oo.
Ah, Baka lumapad ang atay niya.
Hindi ko siya nakuha na pero nakikita ko siya maganda siya.
Oo, maganda siya, eh, do. Tibo. Hindi, okay lang yan. Na paano to, bebe?
Di naman po. Di ko po na, nasiguro na sobra lang po sa tulak.
Ilan buwan na to?
Mag-ilang linggo na.
Hindi mo siya mai-push ng ganon?
Opo, nahirapan na ako pag ginagano.
Ang daming alam nito.
Hindi, masakit to. to. Inooperahan to.
Masakit. Masakit talaga po.
Oh.
Ay.
Naya.
Oh, yun, tumunog.
Narinig Nandito na nga kayo eh.
Relax.
Wala nang ginagawa yun.
Pahawa ko sa balikat niya.
Ano sa balikan.
Kaya pala close kayo lahat. Ngayon siya bigla eh. Wala na.
Nagatok na.
Tumutunog, no?
Relax na, bebe. Ah. Ah. Relax na, bebe. Relax lang. Huwag mong atakin pababalik.
Ang cute ng bag ng ate. Ano pwede ilagay dyan? Pira lang. Pira.
Napuno.
Wala na.
Hindi nga napuno ng New Year eh.
Ah. Ah. O, mamaya. O, pagpahingayin muna natin kasi di ba hindi niya daw ma-push? O, ayos?
Ngayon, ipopost na niya.
Tayo. Pero mamaya papatestingin natin ang pinakamaganda. Kaya mo to, be? Buhatin yung katawan mo gamit yung kamay mo. Taas mo yung pinaka...
Ayun, pwede na.
Parang ganyan, oh.
Hindi ko kaya pati katawan ko.
Yung taas mo yung paa mo.
Tumaba na kasi siya.
Push up, kaya mo?
Hindi din.
At test.
Pero naano ko naman na.
Sige, testingin mo nga.
Cobra pose.
Co- oh, cobra pose, cobra pose. Shi, patestingin mo nga.
Angat mo yung anak.
Be, gaya ka sa kanya, be, tingnan ko.
Ate, ganito ka.
Hindi
Hindi na
Yan, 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 yan. yan.
Ano?
Nga.
Dito, dito ako marap.
Wait lang.
Oh, masakit. Basic lang yan. Pag may ganyan kayo, huwag niyo munang ipa-opera. Ina-operahan yan eh, carpal tunnel. Pag ganyan, mm
Ah, basta na to eh. Bumili ka na ng bago.
So yun.
Pahilot na.
Mawala na, kahit ka na ngayon.
Bumili ka na ng bago basta.
Pero mas maganda pag pahingay muna natin ng 2 minutes, tapos saka natin interviewin after 2 minutes.
Basta yung tricycle.
Diyan muna kayo.
Beb, ikaw ba bibili ng ganito?
Ay, tapos.
Baka nagkukunyari lang na hindi na masakit eh.
Paganto.
Wala, wala masakit, hindi masakit.
Medyo.
Saan masakit?
Mabigat na ba?
Dito masakit pa dito konti.
Medyo lang naman, pero hindi na yung katulad kanina.
Hindi na, wala na. Pinagbalikan na lang yun. Pero kahit diinan, kayang-kaya na yung sakit. Masakit o parang nangingilo na lang?
Hindi, parang medyo na lang po siya.
Oh. Oh, kita nyo na ha. Kaya check ako baby.
Mm.
Mawawala to ate, 3 days na lang.
Relax lang.
Pero bawal gamot.
Wala na.
Pwede gamot. Pwede, pwede mo.
Ilang araw na yan?
Para
Nagpabalkutan ka pa yata.
Medyo na
lang mapagad ng
Bago ko nagsubot.
Wala na. Wala na, kahit di naman. Oh, Tibo. Para tayo, Tibo.
Kailan pa ba yan?
Ano pa ang jowa mo, Tibbs? <laughs> Oh, hindi lahat, hindi lahat ng maganda, babae, yung iba nasa tibulan talaga. Ah! So paano? Ah, pag may ganyan.
Kailan yung ano niya? Kailan? Kailan ba?
Ilang linggo na yun, bebe?
Ano, magdadala mag-isang buwan na rin.
Ay, matagal na rin pala.
Hmm, tagal na rin.
Matagal na rin. Na, eh, di na maga yan dati.
Hindi naman po.
Ganun lang.
Hmm, diyan lang.
Be, ganyan mo nga, be. Masakit? Wala. Oh, wala. Oh, if ever na may ganyan kayong ah, tama, basic lang kasi yan eh. Idaan nyo na lang dito. Basta, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat.
Thank.